Sa pag-akyat ni Jesus sa langit, ang unang-unang bagay po na dapat nating matutunan, totoong mayroong langit. Sabihin niyo po sa katabi niyo ulit, totoong may langit.
May langit. Totoo, totoo.
Naniniwala po ba kayo doon? Sino po sa inyo gustong mapunta sa langit?
Amen. Wag muna ngayon.
Taas po kamay. Yan.
Wag muna ngayon, Father.
Ulitin ko po ulit. Sino po sa inyo ang gustong mapunta sa langit? Ngayon na.
Wag muna.
Bigla niyo pong binaba yung kamay ninyo. Ang sagot po doon, Father, in God's perfect time.
Time, yes.
Totoo pong may langit kasi ito yung pinuntahan ng ating Panginoon na sa kanyang pag-akyat sa langit, pinatunayan ni Jesus na ang langit ay hindi lamang po kathang isip lamang. Ang langit ay hindi po lamang sabi-sabi lang. Ang langit ay hindi po produkto lamang ng mga marites, kundi ang langit, ito ang hantungan ng ating Panginoon matapos niyang gampanan ang kanyang misyon sa mundong ibabaw. Kaya po, mga kapatid ko minamahal, tayo mga tao, katulad ng aking tanong sa inyo, sino gustong mapunta sa langit? Marahil po lahat tayo gustong mapunta sa langit. Tama po ba?
Amen.
Sino po sa inyo dito ang gustong mapunta sa impyerno? Siguro po wala. Dahil ang gusto natin, tayong lahat mapunta sa langit. Siguro po sa marami sa inyo, o hanggang sa ngayon, sinasabi po ng mga matatanda sa mga bata, kung gusto mong mapunta sa langit, ikaw ay magpaka
Bait.
Ano po? Ano sinasabi ng mga matatanda sa atin? Kung gusto mong mapunta sa langit, ikaw ay
Bait.
magpakabait. Kung gusto mong mapunta sa langit, magpakabuti ka. Yun lang po ang dahilan, yun lang po ang pamamaraan para ang tao'y mapunta sa langit, magpakabait, magpakabuti. Alam natin merong langit. Alam natin na si Jesus dito tumungo. Alam natin na ang pagbukas ni Jesus ng langit ay paanyaya po sa bawat isa sa atin na tayo rin bilang mga tao ay makararating sa langit na ipinangako ng Diyos sa atin.
Amen.
At tayo bilang mga tao, simple lang ang dapat natin gawin.
Ano iyon? Maging mabuting tao. Sabihin nga po ninyo sa katabi ninyo, maging mabuting tao ka.
Mabuting tao ka.
Bakit po tumatawa kayo? Sinabi ko lang maging mabuti, parang hindi kayo makapaniwala. Pero mga kapatid ko minamahal, punta sa langit, hindi tayo pinahihirapan ng Diyos. Hindi tayo kung ano-ano ang kailangan natin gawin para tayo mapunta sa langit. Maging mabuting tao lamang, sigurado, tiyak ang langit sa atin. Pero katotohanan po sa buhay natin bilang mga Kristiyano, bilang mga tao, sa panahon natin ngayon, ano po ang nais natin lagi?
Amen.
Ano po ang pinapangarap natin lagi? Hindi po yung ikaw ay maging mabuti, kundi madalas ang pinapangarap po ng mga tao yung maging pinakamagaling, yung maging pinakamahusay, yung maging pinaka-the best, yung laging maging number one.